Channel Vlog! Yeah, nandito naman kami ulit sa may ano, sikat na ano, tourist spot, Disneyland, Hong Kong Disneyland.
Disneyland.
Ayan. Maraming tao ngayon. Anong masasabi niyo?
Around the
Busog, lusog.
Busog-lusog. At saka mainit, malamig.
Nawala ang pagod. Ayan, correct.
Okay na okay ang panahon.
Ayan, ito yung turista namin, sinamahan namin. Ayan. Saka yung isa, nasaan na yung isang tourist?
Ito pa yung isa. Ayun.
Ano dito? Si Mian. Ayan. Welcome sa aking channel. Sabi mo, X.
XB Vlog.
Ayan, lumurya na siya agad. Thank you. Ayan, ito po yung mga turista ngayon. Ang daming tao nga dito. Sobrang daming tao ngayon kasi maaga pa. Sana nagdagsaan ang mga tao, oo. Oh, nagdagsa ang mga tao ngayon. Anong masasabi niyo?
Marami ngayon, no?
Oo, marami.
1, 2,
Oh.
1, 2, 3.
Ayan.
1.
Anong masasabi mo, friend? Sa ano, today?
Yes, okay na okay.
Enjoy.
Enjoy.
Saan ang punta natin next? Ang destination natin is The Peak.
The Peak.
And pupunta kami ng Sky Terrace ng The Peak at mamaya bus terrace naman kami. Laging may terrace kasi sa taas. <laughs>
Kasi mga kiris sila, mga kasi mga kiris sila, kiris.
Kaya halika na, halika na. Halika na para umabot na tayo sa oras, ano.
Mga terista kami.
Mga turista ng Macau.
Okay, welcome my channel XB Vlog. Walang tao. <laughs> Okay.
Bye, guys.
Bye.